Guys, ang utak ng may-ari nito, nilagyan niya ng padlock tong ano, tong langka, ayan oh, para hindi manakaw. Ayan, kita nyo, di ba? Ngayon, syempre, ang mga magnanakaw kasi mauutak yan eh. Biruin nyo. Oh, hindi nila ginamitan nga ng susi. Oh, ang ginawa naman, hinati naman nila dito. Ay no, hinog na kasi oh. Oh, di sayang lang yung pagbili niya ng langka, ay ng ano, ng padlock. Dapat ang ginawa nung ano, nung may-ari, dito niya nilak oh, para hindi talaga makuha. Mali siya eh. Dito niya nilagay eh. Talagang kayang kunin oh. Nilagyan niya diyan ng ano, ng padlock oh. Kaya initak na lang diyan sa ano. Wala, sayang lang. Hinog na pati. Bukas-bukas ito naman sigurado mawawala. Ganyan ang ginagawa pag madamot ang ano oh. Madamot ang may-ari oh. Biruin mo, nilagyan pa niya ng padlock. Mali naman yung pagkakalagay niya, dapat dito sa ibabaw. Ngayon, dito niya nilagay, ayan, ninakaw pa. Ayan oh, hinog na oh. Sayang lang, hindi nakinabang yung may-ari nito. Ang nakinabang